Akala nyo lang, nakaupo ka dyan at magiging power kayo. Hindi nyo malaman, lahat ng marinig mo sa amin, papasok sa subconscious mind mo yan. Para pag dumating yung mga challenges sa labas, hindi ka matitinag kasi may kaalaman kayo. Knowledge, from the word knowledge, if you know what you are doing, you have the edge. Lamang ang may alam. Kahit mag-multiple accounts ka, kapag wala kang alam, hindi ka magiging successful. Naka-single account ka ngayon at may alam ka, daig nyo pa yung naka-multiple accounts. Paano yan? Naka-multiple accounts ka na, may alam ka pa. Wala kang choice. Yayaman at yayaman ka. Dito, talo yung mayabang, makulit, pasaway, mataas ang pride, mataas ang ego. Ang attitude, kailangan bigyan mo din ng time. This is business. Ang pag-attend mo ngayon, part yan ng pagpapalago ng negosyo mo. Akala nyo lang, uma-attend ka lang ng NECO. Pero hindi nyo alam, ito ang magpapalago ng negosyo mo. Kaya importante, bibigyan ng oras. Oras ang puhunan sa AIM Global. Ang confidence level ng tao, pag may alam ka, you're very confident. Ang isang estudyante, bago pumasa ng any course, kurso niya, kailangan mag-aral. Pag-aral ka lang, pag may oras ka. Pag may trabaho ka, para ma-master mo trabaho mo, kailangan aralin mo. Kailangan ng oras. Sa negosyo at sa atin, ganun din. Gusto maging successful, mag-invest ka ng time ngayon. And time will come, mag-harvest ka sa negosyo natin.
Yes.
Klaro. Now, pinilit mo ah, maganda ng attitude mo. Nako-correct ka na. Ang next mong gagawin, pag maganda ng attitude mo, pataasin mo naman yung belief mo. Kasi may mga pilosopo eh. Oh, mabait naman ako. May nag-humble down naman ako. Hindi mo kung mabait ka, yaman ka na. Sana lahat ng mabait, yumaman na. Mabait ako. Kulang yun. Pero pang next doon, ang tawag doon, yung belief system nyo. Tandaan nyo ha, mapapansin mo, merong attitude, merong belief. Parang ano to eh, parang ingredients. Kailangan kumpleto ang rekados. Ang isang cake, maraming ingredients yan. Flour, sugars, salt, ano pa? Water, oil, ang dami, di ba? Subukan tanggalan ng sugar ang cake. Mag-iba lasa.
Para sumarap ang isang cake, kailangan kumpleto ang ingredients. Sa success, may mga ingredients din. Aside from attitude, meron kang belief. Sa belief mo, hindi 85, kundi 100%. Bakit 100%? Kasi kapag hindi ka 100% naniniwala sa ginagawa nyo, hindi mo ibibigay yung best mo. Uy, grabe, payaman sa inyo man, ang dami yaman doon. Eh, baka hindi ko kaya ito, eh, huwag na lang. Hindi, kaya mo rin yan. Purong sulong ka eh. Pero pag 100% ang belief, naniniwala ka, lahat ng gagawin mo paraan. Kasi 100% naniniwala kayo. Tanong, 100% ba naniniwala kayo na kaya maging successful sa negosyo? Hindi na sumasagot. Di ba? Yes. <laughs> Kailangan paniniwala mo kahit member ka, kabago mo lang join ngayon, kailangan sa utak mo, tapos na yung boxing. The more nag-join ka, alam mo na payaman ang pupunta mo. Ganun ka naniniwala. Kasi pag ikaw ay nagdududa, hindi mo ibigay ang best mo. Kapag sinabi mong, "Grabe, di ko kaya ang AIM Global." Congratulations, di mo nga ito kaya kasi sinabi niyo na. Our thoughts lead to feelings, feelings lead to action, and your action can create either negative or positive result. Kaya dapat ito, puro, yayaman ako, maging successful ako dito. Kaya bang gawin yun?
Yes!
Powerful ang word. May power ang word. Kaya mag-iingat ka sa lumalabas sa bibig ninyo. Do you agree na may power ang word?
Yes!
Do you agree na may power ang word?
Yes!
Everybody, please touch your head. See? May power ang word. Sinabi, ginagawa. Pag-uwi mo sa bahay, humarap ka sa salamin. Meron ba kayo salamin sa bahay? Pagharap mo,